Ayan. Mag-almusal na tayo, mga inday. Meron ako ditong napakalaking tinapay. And then, meron tayo ditong kape. Ayan, oh. So, hihiwain natin ang ating tinapay kasi napakalaki ito. Ayan. Kita nyo yan? Ang laki-laki ng tinapay. Hiwain na natin. Ayan, hiwain natin ang malaking tinapay. Tinapay ba to o cake? Parang cake siya. Hiwa-hiwain natin siya ng pa-triangle. Ayan, ang daming nahiwaan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Wow, pitong slice. Napakalaki. Ayan, ang ating almusal today. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Nabili ko siya sa Carrefour. Sa halagang 55 NT. Hindi ko mabasa ang kanyang pangalan. Ayan. Hindi ko alam kung anong klaseng tinapay ito. Ayan, ang ating almusal. And then, meron tayo dito tinimplang kape. So, almusal na tayo, mga kaibigan. Ang sarap ng kape kapag mainit. O, di ba? Kasi napakalamig. And then, itong ating tinapay na parang cake. Tinapay na parang cake. Hindi pa matanggal. Madikit. Madikit, madikit. Madikit siya. Ayan. Kuha na natin yung isa. Ayan, tinapay nga <laughs> siya na parang cake. <laughs> Masarap. Masarap siya, masarap. Ayan, oh. <laughs> Binake lang siguro to sa oven. Kaya meron siyang ganito. Nilagay niya. Parang cake lang itsura.
Nakatayo lang. Silaw tayo sa liwanag. Kaya ayan. Kumusta kayo? Nagkape na ba kayo? Almusal na ba kayo bago nag-start sa trabaho? Kakagising lang ng inday. Kaya mag-aalmusal. Pero nagsalang na ako muna ng aking labahin bago ako nag-almusal. Para pagkatapos ko mag-almusal is tapos na din yung aking labahin. <laughs> Ganun lang. Para-paraan lang yan. Diskarte, kumbaga. Diba? Kasi hindi ka naman magkukusot sa kamay. Sasalang mo lang naman sa washing. Kaya isinalang ko na muna siya sa washing bago ako nag-almusal. So, yan. Kasi meron pa tayong susunod na gagawin pagkatapos niyan. Maglilinis pa, kukuskus pa, o, di ba? After ng linis, kuskus, ayan, pahinga na ang inday. Ano lang ang buhay. Di ba? So, ayan. Tapusin ko muna tong aking pag-aalmusal. So, happy, happy and blessed morning, everyone. Ngayon ay araw ng linggo, magsisimba ang mga inday. Ingat-ingat sa mga magde-day off dyan, sa mga mamamasyal, ingat lang po and God bless everyone. Good morning! Pagpapatuloy muna ang aking pag-aalmusal. So, yun lang. Until my next video again. Bye-bye!